Yeah, no comment.
No comment.
Yep. Because it's not the place.
Okay.
Yeah. Yeah.
Jericho, last, last na lang.
I never really talk about my relationships, and we're happy, we're good. Kim and I are amazing.
Jericho, last na lang.
We're fantastic. We're
Jericho, last.
No comment ang naging sagot ni Jericho Rosales matapos hingan ng pahayag tungkol sa napapabalitang hiwalayan nila ng asawang si Kim Jones. Nakapanayam sa isang event si Jericho at natanong sa aktor ang tungkol sa isyu ng hiwalayan pero tumangging magbigay ng pahayag ang aktor. No comment. It's not the place. I never really talk about relationships, sagot ni Echo. Nang tanungin kung bakit hindi siya nagsasalita tungkol sa isyu, aniya. We are happy, we are good, Kim and I are amazing. We are fantastic, saad pa ng aktor. Matatandaang naging mainit na usapin sa social media ang intrigang hiwalay na umano sina Jericho Rosales sa kanyang misis na si Kim Jones. Matapos i-blind item ni Ogie Diaz sa kanyang vlog ang tungkol sa gwapong aktor na hiwalay na umano sa misis, inaayos na raw ang annulment pero nananatiling mabuting magkaibigan daw ang dalawa. Marami ang humula na sina Jericho at Kim ang tinutukoy sa blind item dahil sa mga clues na ibinigay ni Ogie.
Nung narinig ko ito, oh. parang nalungkot ako. Akala ko kasi itong gwapong aktor na ito na ikinasal sa isang napakagandang babae ay akala ko all along maayos ang kanilang relasyon.
All along we thought na okay pa rin sila, na silang dalawa ay ini-enjoy muna ang isa't isa habang hindi pa nagbubunga ang kanilang pagmamahalan kasi wala pa silang anak, pahayag pa ni Ogie. Yun pala, nananatili silang magkaibigan habang inaayos ang kanilang annulment, aniya pa. Sa clue naman na ipinost ng ex-account na Alt G M A, marami ang napaisip na baka sina Jericho at Kim ang tinutukoy ni Ogie na hiwalay na. O M G, matagal na palang hiwalay si aktor and asawa niya. Pero nakita pa silang magkasama sa isang ball. Ang talak naman ng mga bayot e friend sila and tinatapos na lang ang annulment. Clue, Junior and Killjoy, ayon sa post. Matatandaan na noong September twenty twenty-three ay nakitang magkasama pa sina Jericho at Kim sa A B S C B N Ball.
Silang kilalanin, Loy.
Sino, Nay?
Oo, sino daw ba yung tinutukoy ko sa blind item? Ah, syempre, si Jericho Rosales ay wala pa rin naman na sinasabi tungkol dyan, ano?
Hmm. Hmm.
Even si Kim Jones, wala pa rin nililinaw.
Mhm.
Siguro, no, pag naging maayos ang inyong paghiwalay, hindi para i-share pa ito sa social media o sa mga netizen.
Hmm. Hmm. Mm.
Dahil unang-una, pag nagpagrelasyon naman ikaw, doon ka sa tao nakikipagrelasyon eh.
Mm.
Hindi ka naman humihingi ng survey doon sa social media para isama o idawit yung mga netizens at i-involve sa buhay ninyo, hindi ba?
Correct. Mm.